Good morning everyone. So nandito po tayo ngayon sa ating sumada tutorial ng mayroong pattern. So lagi na po tayo maglalagay ng pattern para hindi kayo mahirapan. Okay, so sixteen, twenty-nine, thirty-four, thirty-six, eighteen, Gs. Okay? So dito naman po guys, thirty-six, thirty-six, uh, sumada ng thirty-six, andito, thirty-six, thirty-six. Tapos naglabas si uh, eighteen, di ba? So thirty-six, eighteen, oh. Nasumada yan. And then, uh, thirty-four, sixteen. So, sixteen, thirty-four. Oh. So, ito yung kasama niya. Tapos, yung uh, G's naman, galing pa doon. Napakalayo yung kinuhaan. Malayo yung kinuhaan. So, eight, eight, fourteen, five, thirty-six, thirty-five. So, paatras na mga bilang ang ginawa sa taas. Ano? fourteen, thirteen, thirty-six, thirty-five. Tapos, five, three. Parang wala sa sumada ang mga nilalabas nila. Steel po ata ito ng... Anong steel ba ito? Nakalimutan ko ng steel ito. Okay. twenty-seven tayo guys. twenty-seven. eleven. twenty-seven, eleven. So, gawin natin seven. seven. Tapos, twenty-eight. Ano? So, twenty-eight nawawala siya guys. Diba? thirty-eight, eight, eighteen. So, wala si twenty-eight. Tapos, twenty-seven. Galing po sa sumada ng thirty-six saka eighteen. twenty-seven tayo. Pwede rin si nine. Diyos ko, sana tama yung napili natin. Okay, so ito po ang ating sumada guys. Sa steel po ito ito ng Bataan ba? Or nakalimutan ko guys, sorry. <laughs> Ayan, so alam niyo naman siguro yan. Pagka tingnan mo nyo lang yung labas kung anong saang lugar yan. Ayan. So, good luck everyone!